At hindi lang yellow face yan, kundi ano, yellow face na yellow face yan, oh. Dun fallow pa at
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
<laughs> subscribe yun, oh. Mga Paps, kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, isubscribe mo na yan. Ngayon mga Paps, ay nagbabalik tayo sa ating aviary para ipakita sa inyo yung mga pangmalakasan, super pangmalakasan mga Paps, na ihahatid natin sa iyo mga Paps. No? So ngayon, eto, no, super sale. Kung bakit? Dahil meron tayong out dito na back-to-back yellow face. No, at hindi lang yellow face yan, kundi back-to-back yellow face at meron pang dugong Dun Fallow. No, DNA cock pa and hen. No, ibig sabihin, i-breed mo na lang mga paps. No, breed mo na lang mga paps. No, at ang malupit nito, nakikita nyo to kung bakit tatlo? Ayan oh. Itong Turk Power Blue, yan ay Opaline Aqua B1, possible split Dun Fallow. No, tapos etong back-to-back yellow face, possible split Dun Fallow din mga paps, at possible Opa pa. Yung Aqua Opa B1 na yan, possible split Dun Fallow mga paps, ipi-free ko na lang. Oh, di ba? Free ah. Pag kinuha nyo tong dalawang back-to-back yellow face. No? Ulitin ko. Ito, makinig kayo mabuti ha. Back-to-back yellow face, possible split Dun Fallow pa. DNA cock and hen, ibibreed mo na lang. Pag kinuha mo, meron pang freebie na kasama. Ito ay Opaline Aqua B1, possible split Dun Fallow pa. No, so pwede mo to pagbangga-banggain, nasa sayo na yan. At ang malupit nito, pwede pa ang utang kung ikaw ay repeat buyer na. No? Kung repeat buyer mga paps, pwedeng pwede mo to utangin. No? At kung ikaw naman ay first time buyer mga paps, no, pwede ka umutang kung ikaw ay bibili muna. No? So bibigyan ko rin kayo ng malupit na discount. Actually, no, wala pa tayong kikitain dito. Ang kita natin mga paps ay sa YouTube mismo, kung sa ibon wala. No, kumbaga content lang natin para makatulong sa inyo mga paps. No? So lahat tayo ay magkakaroon ng yellow face at aqua ngayong 2025 yan. No? So kung paano mag-avail, all you have to do is to text or call me 0953-1364462 o i-message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? Tututukan ko ng camera. Okay. Etong yellow face na yan. Ay no, tingnan nyo, yellow face na yellow face yan. No?
Yellow face, back to back, possible dun fallow pa, at possible opa pa yan mga paps, no? So ibig sabihin kahit normal na yellow face lang yan, pero magbubuga pa rin yan ng opaline, no? At meron ding dugong dun fallow, kaya hindi basta-basta na yellow face lang yan mga paps, kundi may dun fallow pa yan. Napaka-solid color niyan mga paps. So parang opa na nga yan eh, oh. Kasi ang opa ngayon napakamahal mga paps, sobra, no? Kaya ito tayo, possible opa at possible dan pa. May karga pang dun fallow. No, ayaw ko na nga i-out eh, kasi gusto ko sana paramihin ko na lang. Total matured naman na, no, para makabawi man lang tayo sa investment natin. Pero syempre, gusto ko rin naman na mag-start na kayo. Eh, pwede natin i-out, balatuan nyo na lang pa nagbuga, no? Tapos tingnan nyo yung aqua aqua, oh. Malinis yan, walang banda yan. Banda sa noo, kung tawagin yung may orange-orange, wala mga paps. Pinong-pino yan mga paps. Quality. If i-previous ko na lang mga paps, nakita na ba kayo na ganyan ka-previous, kaganda? Wala pa siguro. <laughs> No, previous na lang yan mga paps, yung aqua na yan. Pag binili nyo tong back to back na yellow face, possible split dun fallow, at ang matindi nito, naka-DNA pa, no? DNA cock and hen, matured, ready to breed. All you have to do ay i-breed mo na lang. <laughs> Grabe, sobrang jackpot kayo nito. Ngayong 2025 yan, no? Kaya nga sabi ko sa inyo, ay abangan nyo yung mga A-out natin ngayong 2025. Pangmalakasan yan mga paps. No? Tingnan nyo, back to back yellow face yan, no? Oh, solid color. Tapos meron pang aqua, opa, possible split dun fallow, freebie. Na, saan nakakita ng ganyan mga paps? Ay no, magkano pa ang out niyan sa market? 13 to 15, no? Ito lang, depende pa kasi sa quality yan mga paps. Yan, Pablo. Ganda, no? Malikot lang sila, maliliksi. No, kaya i-text o tawagan nyo na ako sa 0953-1364462, i-message mo sa akin Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan, yellow face mga paps, oh. Panis, grabe, dream bird to. Hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Sa Pakistan, Australia, Indonesia, ito talaga ang inaabangan. Itong yellow face at itong aqua. Ito talaga ang papatok ngayon 2025. Yan mga paps, malikot lang. Kaya kunin nyo na, yan, yellow face na yellow face. Oh, wow! Ganda, oh. Naku, jackpot ang makuha nito. Ang malupit kasi nito din mga paps, no? Meron silang dugong dun fallow. No, hindi pale fallow, hindi bronze fallow, kundi dun fallow pa mga paps. Kaya pwede mo sila pagbangga-banggain. Yellow face aqua, napakatindi ng kargada na yun.
Grabe, ang ganda. Oh. Yellow face, aqua. <laughs> Sobrang jackpot ang makakuha nito. No? Ay, grabe oh. Yan oh, yellow face oh. Grabe. Ang kukulit niya. Solid color. Wow, ang tingkad. Grabe. Sobrang gandang yellow face oh. Wow. Oh. Grabe. Freebies pa yung isa, aqua. Ang tindi. Grabe. Vlog natin, all you have to do is to text or call me 0953-1364462. Message mo sa aking Facebook Messenger. Ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ulitin ko, pwedeng pwede ang umutang para sa mga repeat buyer na mga paps. No? At kung ikaw ay hindi repeat buyer at ngayon pa lang, pwedeng pwede rin naman ang umutang, pag-usapan na lang natin. Ang location natin ay sa Commonwealth Litex, Quezon City. Yon mga paps, at kung may swap kayo, mag-offer lang din kayo kung ano yung may offer nyo mga paps na pwedeng i-trade o i-swap. No? So ngayon mga paps, yung iba naman tututukan din natin. Ito meron din tayo mga Project Opa Red Factor. Ito maganda rin kung bakit mga paps, hindi nawawala ang value nito sa market. No, meron tayong solid color na green. Green, par blue. Par blue mga paps or par blue. Yan, Opa Red Factor Lutino Project mga paps. Yan, ganyan kagaganda yung ating mga alaga. Ito, hindi nawawala ang value nito. Maganda rin ang value nito sa market. Kaya kung napapansin nyo, meron, hindi ako nawawala ng ganito mga paps. Yon, so screenshot nyo na, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me 0953-1364462. Mga paps, magaganda lahat yan, no? Pastel, par or par blue, green new wing, tapos solid. Yan mga paps, no? Tapos meron na tayo dito iba, yung iba nag-iitlogan na. Ito may itlogan na Project Opa Red Factor. Ito proven pero sa mga naghahanap may itlog to ngayon, tinan nyo kaya nga malawak yan, no? No, para malipad-lipad sila. Proven pair, baka naghahanap. White Bull, kapatid nito, Opa Lutino, Red Factor, tsaka Opa Lutino. Possible Red Factor. White Bull, babae yan. No, may itlog na rin to, ay, no? Kitang-kita. So fusion, meron tayo. Yan. Ano kinokondisyon ko na yan? No, tapos yellow face. Proven hen. Tsaka Opa Split YF. Yan, baka gusto niyo nito mga paps. DNA cock. Puro yellow face tayo ngayon. Face, back to back. Possible split then fallow. Plus freebie. Aqua Opa. B1. Possible split then fallow. Itong back to back yellow face, DNA cock and DNA hen.
Oh, ganda niyan mga paps. Oh, sarap i-breed nito. Oh, grabe. Kumakanalo lang tayo sa loto. Gustong gusto ko ito mag-breed eh. Pangarap ko talaga to. Thank you. Solid color yan. Oh. Wow. Oh. Napakamura pa. Pwede pa utangin. Imagine nyo, pwede utangin. Yellow face. Grabe oh. Wow. Maraming salamat. At yun na, yung back-to-back yellow face, possible split dun fallow, DNA cock and hen. Ipipreebie ko na lang yung Aqua Opa B1, possible split dun fallow kahit wala tayong kikitain <laughs> doon. No? Pero may kita naman tayo sa YouTube, doon na lang tayo babawi. No? Pamasko ko yan sa lahat ng supporters natin ngayong year 2025. So muli maraming maraming salamat sa lahat. Stay safe and God bless you guys.